Ang nilalaman ng ating video.
Oh my God. What the? Are you kidding me right now? Are you kidding me right now?
Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Let me show you the back so you guys can see better. This is like, oh my God, yo. You guys know anything about this, let me know.
Mula sa itim na nilalang na nakita na nakaupo sa kalsada, ang panunugod ng nakakatakot na nilalang sa magkakaibigan sa loob ng isang drainage hanggang sa ulo ng aswang na lumilipad, naririto ang 5 video na siguradong hindi magpapatulog sa inyo ngayong gabi. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe, i-like at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa ating mga bagong video. Ang video clip na ito na nag-viral sa internet, na kung saan, habang may nagja-jogging sa daan ng mapunong kalsadang ito, ay bigla na lamang silang nakakita ng isang itim na nilalang na nasa gilid ng kalsadang kanilang dadaanan. Matapos mag-viral ang video na ito, ay na-curious ang mga viewers kung hayop ba o anong klase ba ng nilalang ang navideohang ito ng uploader na ito. Makikita sa video na nakaupo na tila namamahinga ang nasabing itim na nilalang sa mapunong kalsadang ito. Dahil sa hindi makalapit ang kumukuha ng video sa nasabing nilalang dala ng kanyang takot, ay hindi tuloy ito ma-identify ng uploader at maging viewers kung hayop ba ito o kakaibang nilalang. May nagsasabi din na baka extraterrestrial ang nasabing nilalang, may nagsasabi din na baka isang klase ng hayop lamang ito. Kayo, ano sa palagay nyo kung anong nilalang na ito ang nakuhanan niya ng camera? Ilagay lamang ang inyong opinion sa comment section sa ibaba.
Si Timothy kasama ang kanyang mga kaibigan mula sa bansang Canada, matapos mabalitaan ang nakikitang kakaibang nilalang na lumalabas sa storm drain na ito, ay kanila itong pinuntahan upang mag-inspect at magsagawa ng investigasyon hinggil sa pangyayaring ito. Panoorin ninyo kung ano ang makukuhanan ng kanilang camera. Makikita sa video ang pagsugod ng nakakatakot na nilalang sa loob ng drainage na ito. Subalit ayon kay Timothy, hindi nila na-identified kung anong klaseng nilalang ang humabol sa kanila ng oras na yon dahil sa kanilang takot. Ang Gonjiam Abandoned Asylum na matatagpuan sa bansang South Korea, ay itinuturing ngayon bilang pinakakinatatakutang haunted place sa buong mundo. Ang nasabing asylum ay isinara noon pang mga 1990s, subalit walang nakakaalam kung ano ang tunay na dahilan ng pagsasara nito. Subalit ayon sa mga residente na malapit sa nasabing ospital, maraming mga pasyente at mga staff ang namamatay sa hindi malamang sanhi ng kanilang kamatayan. Sinasabi din ng mga lokal na residente dito na ang asylum na ito ay isinumpa. Subalit kahit paman kinatatakutan ang nasabing lugar, ang YouTuber na K-Pop Dolo kasama ang kanyang girlfriend na si Sarah, ay hindi nagpapigil na pasukin ang nasabing haunted place na ito.
Oh! Yes! That door is cut open. Do you see it?
Yeah, I see it.
Hello? 안녕하세요. Ah. Okay. All right, got it. Let's do it.
Makikita pa rin sa loob ng asylum na ito ang mga kama na ginagamit ng mga pasyente noon, subalit ang pinaka-strange sa lahat, ay ang nakita nilang mga footprints sa wall nito.
Look at all those footprints. What the hell? Why are there so many footprints on the walls?
Sa kanilang pagpapatuloy na pag-e-explore sa loob nito, ay bigla na lamang may makukuha ng kababalaghan ang kanilang camera.
Oh my god. What the? Are you kidding me right now? Are you kidding me right now? Okay. God, I'm an idiot. Oh my god, I'm stupid. Oh, stop being so stupid, Andy. Oh my god. What the? Okay. That's nothing. Just the wind.
Makikita sa video ang dahan-daang pagbukas ng pinto ng CR, subalit ang mas nakakatakot dito, nang kanilang nireview ang nasabing footage, ang unang kuha ng video sa CR na ito ay makikitang bukas pa ito. Subalit nang kanilang puntahan muli ito ay nakasara na at unti-unting bumukas ito nang papalapit na sila. May nagsasabi ding mga viewers na nang naglalakad sila sa isang hallway, dito ay nakakita ang mga viewers ng nakakatakot na muka ng isang multo mula sa pintuan nito. Kayo, ano naman ang inyong komento sa pangyayaring ito? Ilagay lamang ang inyong opinyon sa comment section sa ibaba. Ang ghost hunter na ito mula sa YouTube channel na Chasing the Darkness, ay walang alinlangan na susuungin at papasukin ang isang abandonadong bahay na sinasabing ginawang kuta ng kinatatakutang kulto sa nasabing lugar. Noong una ay normal lamang ang lahat, subalit nang papalapit na papalapit na siya sa nasabing abandonadong bahay, ay ito ang nakakakilabot na susunod na mangyayari. Panoorin ninyong mabuti.
Oh my God, look. Yo. These little statues. Oh, it's like the demonic statues. Dude, what the hell? I should do the light so you guys can see better. This is like, oh my God, yo. You guys know anything about this, let me know. I heard something, I heard a whistle.
Kahit pa man nakarinig na ito ng nakakatakot na boses at ingay mula sa kanyang likuran, ay hindi pa rin ito napigilan na pumasok sa nasabing abandonadong bahay. Panoorin ninyo kung ano ang makukuhanan ng kanyang camera.
Oh, oh,
Makikita sa video ang biglang pagsulpot ng isang nilalang na may mahabang itim na kasuotan na nakamaskara ng itim na ibon nang sinubukan itong bumaba ng hagdanan. Dahil sa kanyang takot at kaligtasan na rin, ay agad itong lumabas ng bahay. Subalit makalipas lamang ang ilang minuto ng pananatili sa labas, ay may nakakatakot muli itong makukuhanan na pangyayari ang kanyang camera.
oh, oh, no, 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 no. What the hell? Oh my God. Oh my God, he's going up this aisle. I don't know if you can see it, but I hear somebody go up there. Fuck, dude. Oh, he's probably looking for something. Oh, look right there. No way. He's probably to peek. I don't think he saw me.
Oh, he's freaking out. Nah, chill, bro. That's not human, bro. That is not human. It's like a bird face. Yo, what he's doing? Dude, that's a... No fucking way.
Ang video namang ito na nag-viral sa TikTok na nagmula sa bansang Indonesia, na kung saan, ang lalaking ito matapos mag-explore sa isang kagubatan, ay bigla na lamang itong nakakita ng isang hinihinalang aswang na lumilipad sa itaas ng puno. Pinaniniwalaan nila na isang uri ito ng aswang na tinatawag na kuntilanak. Panoorin ninyong mabuti.
Astagfirullahalazim, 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 astagfirullahalazim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Astagfirullahalazim ya Allah, astagfirullahalazim ya Allah.
Makikita sa video ang paglipad ng isang aswang na kuntilanak sa itaas ng puno. Dahil dito, kahit pa man nakaramdam ito ng matinding takot sa kanyang nakita, ay agad itong nagdasal. Ang kuntilanak ay isang uri ng mapaghiganting espiritu o aswang sa Indonesia na may kakayahang lumipad.
Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
May mahabang puting kasuotan na natatakpan ng mahabang buhok ang mukha nito.
Astagfirullahalazim ya Allah, astagfirullahalazim ya Allah.
Sinasabi din na buntis ito ng pinaslang kaya naman gusto nitong maghiganti sa mga taong kanyang nakikita. Ang video namang ito na nag-viral sa TikTok at YouTube na nagmula sa YouTube channel na Carol Inoviani. Si Carol Inoviani ay kilalang ghost hunter at albularyo sa bansang Indonesia. Matapos makahuli ng aswang na kuyang ang taong bayan, ay agad nila itong dinala kay Carol upang orasyunan at dasalan. Ang kuyang naman ay isang uri ng aswang sa Indonesia na labas ang mga bituka at organ nito sa katawan. May kakayahan din itong ihiwalay ang ulo nito habang lumilipad. Panoorin ninyo ang pakikipagsagupa ni Carol sa may lahing aswang na ito.
Makikita sa video ang ginawang orasyon at dasal sa sinasabing aswang na kuyang. Kahit pa man nanlalaban ang nasabing kuyang kay Carol ay patuloy pa rin ito sa pagdarasal upang labanan ang may lahing aswang sa babaeng ito. Maraming salamat sa panunood, hanggang sa muli nating kwentuhan.